Yun mga kabel. Ayan. Maganda ang panahon ngayon. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. At nag-aabang na tayo ngayon ng mga ibon natin galing sa T G R C. Pinakawala ng ibon natin ng six forty sa Bocaue. So anytime, parating na yung mga ibon natin. Kaso hindi nga lang natin inilaban si Miss D Q. Ayan, si Miss D Q kasalukuyang mag-e-egg siya ngayon. Kaya hindi natin siya isinakay. Sigurado napakabagal niyan. Ayan, magang-maga na yan. Sigurado ilalabas niya ngayon. So yun, mag-aabang na tayo ng mga ibon natin. Then sa, ah, P U F, wala pang time release. So naka-live pa sila ngayon. So tingnan natin. Ah, yun naman, alam ko na sa San Jose, Bulacan, ah, San Jose, Nueva Ecija na yung bitawan namin. Kaya tara, mag-aabang tayo. Kasi ang inilaban natin ngayon is si Banlun seventy-three. Yan. Nilaban natin ang pooling, sigurado. Baka sakali. Tingnan natin. Kasi siya yung mabilis nung una eh. Kaya tara, abangan na natin mga ibon natin. So ayan mga abel, nauna sa atin is si ano, si Red Pepper. Ayan na, sabi ko na eh, maagang datingan eh. Ayan na. Ay pang bumaba mga abel ng ibon natin, nagroronda pa. Diyos ko. Ayun o. Baba na kayo, baba. Ayan na yung mga ibon natin, dalawa na. Ayan na, sino kaya to? Sino kaya to? Nako, hindi ata to yung nakalaban natin sa puling. Patay. Yari tayo. Yari tayo. Kunin natin yung pantawag. Yan, tatlo na. Ayan na nga. Sabay-sabay na yung mga ibon natin, mga kabel. Aray ko. Asa na kayo? Baba na. Ay, pang bumaba yung tatlo. Ano ba yan? Yan ang mahirap pag nasabay-sabay ibon natin eh. Ayun oh. Tatlo. Oh, aray ko ah. Wala yung nakalaban natin. Yan, pababay natin. Ayan, ayaw pang bumaba oh. Patay. Ah, bale ang mga nauna sa atin, si Brown, si Red Pepper, tapos si Peter B, at saka magkapatid na Peter B ang dumating sa atin. Ayan na.
Ayaw pang bumaba. Patay. Wala na. Yanig ang ating mundo. <laughs> Ganyan kalalakas yung ibon natin mga kabel. Dumating na. Kasi ano, malapit pa lang naman yan. Bocaue. Kaya ganyan ang rondahan ng mga ibon natin. Yan na. Bumaba si Red Pepper. Ayan oh. Aray ko. Asaan ka pa? Aray ko. Dumiretso pa. Nagurdo kasi do sa ano. Do sa tatlong nalipad pa. Ayan na, baba na. Nako. Mga kabel, mukhang hindi tayo muna lalaban sa T G R C ng pooling kasi nagroronda yung mga ibon natin. So, possible nga hindi natin pwedeng ilaban. Kasi ayan oh, kita nyo naman ang ginagawa ng mga ibon natin. Ayan oh. Bababa na pero ayaw pa rin. Yun, nauna pa yung kapitbahay natin. Shout out sa'yo, Riz. Ayan oh. Aray ko, Diyos ko. Ayan oh, si Red Pepper pa rin bumaba oh. Hmm, dalawa na. Baba. Baba na. Baba na. Ayan na. Ayan na. Ayan na yung mga ibon natin. Si Red Pepper at saka si ano, Peter B. Ayun yung isa. Yung isang Peter B natin, napakalakas. Ayan. Bubugawin natin. Ayun, ronda. Ayaw niyo pang pumasok. Papasukin na natin to. Ayan, sayang. Pasok na. Pasok na, pasok, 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 pasok. Pasok. Ayun. Galing. Ikaw lumabas ka, hindi kita rito. Uy. Labas, labas yan. So, nasan pa yung isa? Ayan yung ano natin, si Red Pepper na hen. Ay, si ano, si Peter B na hen, na matagal pumasok. Yan yung laging late umuwi. Pero ngayon, maaga na. Yan ang sinasabi ko mga kabel. Pag habang tumatagal, ah, gumaganda yung uwi ng ibon. Kahit laging late sa... Oh, ito yung naalaban natin ng puling. Papasukin na natin. Pasok, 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 pasok. Oh, ayan. Yan yung makulit, di ba mga kabel? Ay? Pearl eye. Pasok na. Late ka na. Pasok na, pasok na. Pasok na. Oh. Pasok na. Yan, oh. Yan, oh. Clock muna na. Ayun na nga mga kabelo. Ayan. Ah, na-clock na natin si Balloon seventy-three. Ayan. Pero mas nauna nating ibon itong si ano, si Red Pepper. Lipat natin kasi gusto niya dito eh. Si Red Pepper, then si Ah, Peter B. Then yung isang Peter B pa na checkered na hen na nasa taas. Bali, kumpleto na yung ano natin, kumpleto na yung South Warrior natin. Yung isa nasa tam-, nakatambay lang doon sa bubong, hindi ko makita, baka nandun sa bandang gitna eh. Ayan oh. Ito, si Banlon seventy-three is medyo late na. nine hundred, nine hundred ano ka ba? nine hundred forty-one ata, nine hundred forty-one o seventy-one yung speed nito. So talo na nga tayo. Base kasi sa ano natin, may mga nauna tayong ibon. Ito napakaaga nito. Yan. Possible nasa one thousand plus to or abutin ng one one. Kaso nga lang talagang ang mga ibon ko, pag malapit ayaw bumaba kaagad. So panay silang kak, isa lang yung hen, yung si Peter Hen. So yun, uh, baka hindi muna tayo lalaban sa mga susunod na pooling kasi ayan, nakikita nyo naman, uh, napaka lalakas ng ibon natin, hindi agad bababa. Matatalo lang tayo, magdo-donate lang tayo na magdo-donate ng, uh, ng pera sa mga kalaban natin dahil sa kanila mabibilis pumasok at uh, hindi na natambay yung sa atin natambay. Kaya siyempre tayo, uh, alam na natin na hindi tayo mananalo sa mga pooling pagkaganyan. Siguro fundraise pwede. Labanan natin sila fundraise yan. So mag-abang pa tayo mga kabel. Susunod nating abangan yung uh, P U F naman. Yun nga mga kabel, uh, based doon sa tiningnan natin na ano, uh, clocking system ngayon ng T G R C. So pang seventeen tayo. So panay letter B lang yung nagka-clock pa. Ngayon pa lang ang ngayon ah. So ngayon, masisipa pa yan kasi meron pang magka-clock ng Angeles, San Fernando, uh, Porac, Mabalacat, ayan. Yan. Marami pang magka-clock. Kaya hindi pa natin alam. Kaso pang, kumbaga sa bracket o cluster na letter B, pang seventeen tayo. Wala pa kasi nagka-clock sa ibang cluster eh. Doon pa lang kasi itong malalapit pa lang. Bulacan, Apalit, uh, Macabebe, uh, Santo Tomas, San Fernando, San Luis, Candaba. Yan yung mga bracket namin. So yun, uh, based sa ano, uh, hindi tayo nakalaban ng Saibet eh. Hindi muna tayo lumaban. Uh, hindi rin pala nagpapahuli yung ibon natin mga abel. Kaya okay na okay pa rin. Ibig sabihin, yung mga ibon natin, yung lalo na yung si Red Pepper at saka si, pangalan nito, si Peter B na Blue Bar. Maganda yung uwi, kaya napakaganda sa susunod. Subukan natin. Uh, subukan natin uli kung ano, kasi nag-base lang naman tayo kasi nine hundred lang ang speed ng ibon natin. Nag-base tayo doon sa ano, sa pauwian. So ngayon, tingnan natin after fifteen minutes, i-update ko kayo maya-maya. So ayan mga abel, uh, bale ano pala, ang P U F din pala nag-release ng six forty. So mag-aabang tayo after one hour niyan sigurado. Meron nang darating yan mga abel. So update update tayo mamaya. Ayan mga abel, dumating na isang ibon natin kaso sumama sa ronda sa kapitbahay natin, yari tayo.
Patay. Yari na. Sayang yung ibon. Ayaw bumaba. Ayun oh, may rumoronda kasing dalawa doon sa kabila eh. Patay. Dali na. Dali yung ibon natin. Nagronda sila na nagronda mga kabel. Wala. Talo tayo. Ah, nauna pa yung isa. Baba na, uy. Ayun na, nakalaban natin. Nauna pa yung blue bar. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok na kayong dalawa. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Pasok na, pasok na. Yun, magkakasabay pa sila. Yun, yung kalak muna natin yung nakalaban natin. So yan mga kabel, sayang. one thousand seventy-three na lang yung speed ng ibon natin. Ayan, sayang. Ito yung sticker niya. Ito yung mga ibon natin, oh. Asan na yung isa? Ito yung blue bar. Ito yung isa, kabababa lang, yung south natin, galing sa P U A, sa ano, T G R C. Hmm. Baba, ayan, yung dalawa. Isang Jansen at saka isang ano, ah, uh, Peter C. Ay ano, dugyot pala to. Ayan, kulit. Matigas talaga ulo nito. Pasok, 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 pasok na, pasok na, pasok na. Pasok na, pasok, pasok. Ayan, oh. Mabilis din tong blue bar na to. Sayang, sumabay do sa ronda nung dalawa. Sayang, okay lang yan. Wala tayong magawa, ganun talaga. Part of the race. Papasukin na natin yung isang ibon natin na yun. So, ito na mga apel yung ating itim. Ayan, namamarako na ng husto. Ayan, ito na, dumating na siya. Anong oras dumating? eight fourteen. eight fourteen dumating yung ibon natin. Ayan. Pasok na, uy. Uy. Talagang palatambay itong ibon na to. Ayan. Pag dumating na yung itim na yan, ibig sabihin, yari na. Yari na mga buto-buto, sigurado. Magiging ano siya, uh, hari na naman siya dito. Ayan. O, baliktad na naman ang pwesto ninyo. Ayan, dito ka sa kabila. Ayan. Meron tayong tatlong ano dito. Tatlong pugaran kasi panay sila lalaki. Ayan. Kasi pagka isa lang, nag-aaway-away sila. Kaya nilagyan natin silang tatlo. Pero wala silang mga apa, ano ah, kapares pa mga abel ah. Ito lang yung may kapares, ayan yan. Ayan.
Yung itim na yan at saka itong Jansen na yan. So ayan mga Abel, ito na yung isa po nating naka-sticker sa P U F. Kompleto na yung P U F natin. Ayan, hindi na natin ika-clock. Late siya, ayan oh. Kung anong una niya nung nakaraan, siya naman yung late sa mga ibon natin. So ayan, ganyan talaga ang karera. Minsan mabilis, minsan mabagal. Okay lang yan. Wala pa naman tayong ano, derby. Babawi tayo. Wala pa naman kayong masyadong ano, uh, binibigay. Kumbaga, panay tubig lang tayo. Yan. Tsaka powder ni Igan William. Yun lang ginagamit natin. Pero oral o ano, wala pa tayong ginagamit. Yan. Meron man tayong ginagamit, ihi ng palakang may kulugo. Ayan, ito pa. Meron pa nga tayo eh. Ngayong Sunday, nagbigay tayo. Yan, oh. Yan. Ito, hindi ihi ng palaka to. Ano to? Tolome Probiotic. Ang sakalam lang. Ayan. Tolome tayo ngayon. Sunday. Ayan. Bali, kompleto lahat ng mga isinakay natin sa P U F at saka T G R C. Ayan. Bawi na lang tayo sa susunod. Pero sa tingin ko, hindi muna ako magpupuling mga Abel kasi nagro-ronda pa yung mga ibon natin. Saan na lang, pagka fundraise na, doon na lang tayo sasali. Congrats sa lahat na nanalo.